Takbo doon dali. Doon oh. Doon sa puno oh. Doon doon doon. Takbo ka dali, ikot. Ikot ikot dali. Ikot ikot. Okay. Ay no, kaya matmat -mat, oh. Okay. Hmm. Ay na, ay buling ka na mat. Mat, ay na, magdahan. Magka dyan dumaan. Dahan-dahan lang, matumba ka. Ah. Hello, hello, hello. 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 <laughs> hello, hello. hello. <laughs> Tayo. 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 O, oh, dadahan ka dyan. Maano ka dyan, ha? Ay, na! ha.

Doon, doon ka punta doon. Punta ka doon, dali. Huwag ka lang punta sa kanal, ha. Doon, doon. Ayun, no. Yung Ibon, oh. No? Ala, ala, ala.